Carbon alternator. Yan. Tingnan.
Oh, wala na nga.
Wala na.
Yan. Tingnan.
Huwag na natin kukupang yung ano eh.
Wala.
Dikit yung
Alternator.
Kumalang pala eh, di positive to positive. Ayaw!
wala na eh. Hindi naman yan.
Dito kaya di pa masyadong charge. Motor yan. Kaya pala parang naging grounded. Yan. Nagkaroon ng... Ano ba nangyayari doon, boss? Ano nangyayari?
Ha?
Anong problema nun?
Ayaw mag-charge sa battery, baka carbon brass.
Ay, ayaw daw mag-charge, guys. Titingin tayo. Yun, dala-dala ng Cyro.
Lak ang puta. Naka ano ah.
Ayan, guys. May bubuksan tayong alternator dito. Ayan, guys. Titingnan natin ha kung bakit itong alternator ito ayaw mag-charge ha, guys.
Yung 8 muna. Yung 8 na muna, Jaron.
Tingnan natin to.
Oo, oh, yun.
Dala lang ito dito.
Oo, oh, yun lang.
Buksan natin, guys, ha. Ayaw daw ito mag-charge.
Nanay, carbon lang. Basta ayos yun.
Tingnan natin kung bakit ayaw ito mag-charge. Dala lang ito dito, guys, ha. Sila na nagkalas. Ayaw nagpagtitipid sa labor. Kaya pinagtutulungan na ng father and son, the Cyro and Dan.
Anak ba ni Daddy ba yun?
Oh, anak na yan.
Anak lang no. Training.
Yan ang yan ang. Ayan. Unang check upin natin, guys, yung ano, kanyang ano, carbon alternator. Yan, tingnan.
Oh, wala na nga.
Wala na.
Yan, tingnan.
Huwag na natin galawin.
Wala.
Ha? Huwag na natin galawin ang loob.
Ayan. Ayan, guys.
Hindi na natin gagalawin ang loob niya.
Hindi nabubuksan yan, Dan.
ICA.
IDIC ba yan?
Oh.
Yan, tinetest kung walang problema pa sa loob. Kung may problema pa sa loob.
Hehehehe.
Ano?
Panaw pa rin kung kupang yung ano eh. Dikit yung
Alternator? Japan pa yan, ano? Tinetest natin, guys, kung walang problema sa ano, ha.
patay.
Tinetest natin yung loob kung may problema.
Sunog yung rotor.
Oo. Kaya,
<laughs> Meron pa ba tayo nito? Ang ganda. Ha?
4DR5 rotor. Ah, pag rotor, wala tayo niyan.
Wala na yan. Tanggal ko na yan.
12 volts yan eh, no?
Sunog yata.
Eh pagka wala, eh huwag mo nang tanggalin.
Malaman. Ayan, baka daw sunog.
Sunog.
Ha?
Sunog.
Baka sunog. Hindi, tingnan muna natin para sigurado, buo.
Oo, sunog nga. Iba kontak eh. Oh.
Ayan, parang sunog daw ang kanyang ano eh. Parang sunog daw ang kanyang ano. Rotor ba, Dan?
Ah, sunog nga.
Rotor?
Oo.
Ayan, bubuksan natin yan para malaman natin kung saan talaga may problema.
Sunog. Ha? Sunog.
Ayan. Okay. Bubuksan muna natin guys para makasigurado tayo na kung sunog talaga yung kanyang rotor.
Script.
Ayan.
Sunog nga. Aba.
Oy!
Isa pa.
Nasunog. Anong gagawin ko dyan? Wala namang sunog. Baka nagka-ground lang. Sa alikabok.
Hindi.
Ha?
Hindi. Ay, oo, may sumama.
Ha?
Ano?
Saan ang galing yun?
Bearing, durog.
Allah, yan naman pala eh. Yan ang kumalang. Ay, testingin mo uli.
Oo.
Yan nakita.
Wala na. Wala nang grounded to.
Kumalang pala eh, di positive to positive. Ayun!
Wala na eh. Hindi naman yan eh.
Ayun guys, may
Mali naman pala eh. Yan! Bearing. Ay, walang...
Ay, ano ba naman ito?
Ala, ano ba yan?
Ano Dan?
Sira. Ah nga, eh, tester, tester.
Sirang.
Ito! Nasaan?
Walang kontak ka isa.
Ayan guys, yung alternator na yan. Kaya pala medyo ano kanyang, parang grounded yung kanyang check sa kanyang rotor. Medyo nagkaroon pala ng sangat na bearing. Nalagas yung kanyang bearing. Natama, may sumangat na isang piraso ng ano ng bearing.
Ginawa nga nun ni Pikaw ah.
Kaya parang naging grounded ang kanyang ano. Yun ang naging dahilan nito. Kaya akala nga sunog yung kanyang rotor. Yan.
Ano ko siya nakagawa
Siguro isa na rin yun kaya hindi masyado nagka-charge ng gusto. Pero papalitan na nga yan ng carbon dan.
Carbon bearing.
Yan guys. Naging problema dito kaya hindi pa masyadong charge. Yung kanyang ano, carbon maiksi na. Carbon na papalitan. Saka yung bearing na nadurog. Yung sumangat sa kanyang rotor. Yan, sumangat dito sa kanyang rotor yan. Kaya pala parang naging grounded. Yan, nagkaroon ng sangat. Yan, dyan sa rotor niya. Kaya iba ang testing, kaya binuksan namin. Dapat hindi na bubuksan, eh parang naging grounded ang testing ng ating electrician, kaya binuksan natin. Kasi unang nakita yung carbon. Tapos nung tinesting kanya rotor, parang grounded yung pala. Durog pati bearing. Sumangat yung mga bearing yan. Ayan. Ayan yung sumangat na piraso ng mga yan.
Barasin mo doon, Jalo. Ay, ano mo?
Ayos.
Blowerin mo.
Nawalan.
Ayan. Papalitan ng bearing.
Sunod,
Durog nga, bearing yan.
Durog ang bearing yan. Papalitan ng bearing.
papalitan.
Kaya nga yan nag
May nakuha ng bearing eh. Ayun. Ayun.
Ayan, oh.
Ayan na. Nawala ng takip.
Ayan, wala na, oh.
Oo.
24, Jara.
Nice. Ayan guys, papalitan na parehas na bearing to. Para din parang may narinig yung may-ari ng gumaagit-it. Yo, sira na rin yung bearing na yan.
Parang kumakalot.
Ayan. Ito guys, oh, sira, oh.
Numero 6204.
Ayan, oh guys, oh.
Ah.
Ayan, makalangsing, oh.
Makalansing na.
Ayan, makalansing. Sa kalansay mo, boss. Ipaikutin mo, boss. Makalansing. Ayan, may sayad, oh. Ano?
Huwag sabi, may sayad na ulo.
Oh. <laughs> Ayan, oh.
6303.
Ayan, 6302.
Ewan ko yung isa kung
Ayan, bearing na yan. Sasaka isang yan. 6302 yata yan. Ayan, lugas na itong bearing ito, guys. Oh, ito.
So, ito yung nalagas na bearing guys. Ayan, oh. Sumangat doon sa kanyang rotor. Kaya para nagkaroon ng grounded gawa nito. Ayan guys ha. Yung nadudurog na kanyang bearing. Ayan, oh. Ayan. Ayan.
Hindi pala pareho ng palaki, ano?
Ayan. Hindi parehas sa laki. Yan ang mapalitan natin parehas bearing guys. Ayan. Yan, 6303 saka 6302. Ayan.
6302 ba yun?
Oh, 6302 yan. Ayan, oh. Ayan. Lugas ang kanyang bearing. Kaya pala may naingay. May naingay at ayaw mag-charge. Ayan.
Walang number sa gilid eh. Wala. Wala akong makitang number.
Ayan, kapalitan din ng carbon to guys ha. Ito guys, kapalitan din natin ng ano. Ito kanyang ano, carbon brush guys ha.
Carbon brush.
Ayan.
Saka bearing.
Papalitan. Yan ang papalitan guys, yung tatlong yan.
303. Carbon brush. Saka ewan ko lang na ako.
Dalawang bearing saka alternator carbon guys. Yan, yan ang papalitan. Kaya pala siguro hindi masyado nagcha-charge to kasi medyo maiksi na yung kanyang carbon guys ha. Ayan. Ayan. Kaya pala sabi ng may-ari, ayaw mag-charge tapos medyo may narinig siyang ingay. Yung pala ito guys, yan. Yung kanyang bearing durog na, saka yung kanyang carbon alternator na sira na rin guys.
Boss, kunin ka ha.
Kaya guys, dito nakabit yung kanyang carbon guys ha. Ito, yan.
Carbon dioxide.
Yan. Yan nakakabit yung kanyang, ito yung carbon holder guys. Yan. Carbon holder. Guys. Ah, yan, pero mo na agad. Guys, ay papalit natin bearing, dalawa guys. Oh. Yan. Parehas NHK, saka Koyo, magkabang brand. 6302 saka 6302 ito guys. Ito, dalawang bearing. Babalik natin. Dalawang bago bearing. Yan.
Parang katolder. Ay, tubo.
Ayan, kakabit.
Oh, tara.
Ayan yung pangalawang bearing guys.
Ano yan?
Ay, ano? Philip.
Ito yung carbon papalit natin guys. Yan. Ayan guys, ito yung difference ng kanyang ano, alternator carbon yan.
Tapos,
Maiksi na taga, halos kalahati na wala guys. Kaya siguro hindi masyadong umaabot sa kanyang tinatamaan ng carbon.
Baliktad to eh. Baliktad yata.
Hindi na siya nagkukonekta guys ha.
Tama ba?
Ilan kuha sir niyan?
Kaya mahina mag-charge guys ha.
ayun.
Kaya naman maingay kasi nung kanyang bearing guys ha. Ayan. Ayan.
Guys, ang pagiging problema nito alternator nito, yan ha. Ayaw daw mag-charge tapos may maingay. Yung palang sira yung kanyang carbon, maiksi na. Tapos yung kanyang bearing durog na guys. Kaya maingay, durog na yung kanyang bearing.
Gagamitin pala eh.
Tapos kaya mag-charge, maiksi na yung kanyang carbon. Tapos biglang may na-testing yung ating electrician na parang grounded yung kanyang rotor, kaya napilitan buksan. Yung pala, nadurog yung kanyang bearing at may sumangat doon sa kanyang pinaka-rotor dyan, may sumangat. Kaya ang testing ng ating electrician yan, ay grounded.
Oh, tama na eh.
Kaya napilitan buksan ng todo-todo. Dapat carbon lang, dudukotin lang yung carbon guys ha. Pero binuksan na namin ng tuluyan. Ayan guys. Buti na lang, nabuksan namin ng tuluyan. Kasi durog na pala yung kanyang bearing. Kaya pala maingay daw kanyang alternator. Okay guys. Ayan, na-assemble ulit guys. 4DR5 to guys ha. 12 volts. Ayan. Yung alternator na ito ha.
Kaya talaga pagka may gamit na ano, madali trabaho, no? Sa factory namin, puro ganyan ang gamit.
Mabilis kasi yung trabaho.
Tamad. Oh, ang haba. Ayun, spray. Ayoko na. Bakit din? Bakit? Yan. Kabila. Ayoko na.
Yung panidikit sa kabila.
Ayan guys, kinakabit yung kanyang alternator carbon ha.
Yan, yan. Gala mo yung car, yung ano mo. Ang layo. Yan, yan. Wala ang ground mo. Yan.
Ala, lusot ba? Lusot. Lusot. <laughs> Hindi nagsumoking.
Yan guys, okay na. Kabit na yung kanyang ano, housing ng alternator.
Tayo, kinakapatid.
Carbon, yan. Tatakbo na.
Ano kaya? Putang ina, baka umupad-upad lang si Dali, di pala gagawa.
Yan, ayos na yan. Ayos na dad, natesting na.
Testing ko na ang contact. Contact lang naman yan.
Ayan boss. Ayun guys, ayos na. Hindi na lang alternator. Kaya lang namin ng carbon saka bearing ha. Durog yung kanyang bearing, yung carbon maiksi na guys. Okay na yun.